Nako, ito na mga bay. Kung ang Maisug Rally ay kung ang Maisug Prayer Rally ay gaganapin sa ngayong May seven dyan sa Dumaguete. At ito naman pangontra ng mga loyalist ay may gagawin namang rally dyan sa Liwasang Bonifacio sa May seventeen. Tuloy na tuloy na yan. Di umano ay sureball na, tuloy na tuloy na. Ang panawagan nila dito ay V P resign. Ang unang plano nila ay dyan, dapat sa DepEd o kaya dun sa Pasig o DepEd Pasig dyan sa harap. Pero naisipan siguro nila na medyo maliit. Kaya kung saan nagrally ang prayer rally dyan sa Liwasang Bonifacio, ay dyan din magrarally ang grupo ng V P Resign. Ayun, sa May seventeen naman yan. Tuloy na tuloy na yan mga bay. Uh, pangontra, pangontra yan di umano dahil sa mga ginagawang Maisug Rally ng kampo ni ng kampo ng mga D D S at saka Quiboloy. Ayan, tuloy na tuloy na po. Ang napapansin ko lang kasi dito, mga malalaking tao na yung mga nananawagan na i-, bumaba itong si V P Sara Duterte, Duterte sa DepEd. Ang dahilan nila dito mga bay, yung ano, yung hindi raw maayos ang pamamalakad ni Vice President dyan sa DepEd. Kaya pinananawagan nila na mag-resign na ito dahil hindi raw maganda. Hindi raw maganda. Ito, isang malaking tao ito nananawagan. Ito, tinatawag na tawag dito, parang incompetent yata. Parang yan ang sinasigaw nila. Yeah. Ang opinion ko dito, ang opinion ko dito, eh kung may rally ang Maisug Rally at ang sigaw nila eh B P ay B B M resign, eh para sa akin okay lang din. Okay lang din na mag-rally sila dyan. Tapos kung ano ang pananawagan nila, uh, V P resign mo yan, eh karapatan naman nila yan, di ba? Karapatan nila yan. At saka pupunta din dyan yung mga vlogger ng loyalist. At doon naman sa B P, ano, sa Maisug Rally, pupunta rin doon yung D D S vlogger, di ba? Mga ganon. Ah, karapatan, karapatan nila yan. Eh, tingnan na lang natin kung gaano karami yung, diyan natin yun malalaman kung gaano karami ang mga nananawagan na magbitaw, magbitiw ito sa pisto sa pagka-DepEd Secretary itong Vice President, Vice President na si Sara Duterte. Diba? Dan, diyan natin malalaman kung gaano sila karami. Kasi kung konti lang naman, eh, nako. Alam mo, para mapa, mapilitan ito si Bongbong Marcos na tanggalin nito si Vice President, eh, ipakita nyo, ipa, tingnan natin, ipakita nyo yung suporta nyo sa V P Resign kung gaano yung karami. <laughs> Kung gaano po yung karami. Kasi kung konti lang yan, nako, hindi yan papansinin ni B B M. Sigurado naman tayo walang kinalaman dito si Marcos Bong, Marcos Bongbong, di ba? Bongbong Marcos, walang kinalaman yan dito dahil sa katunayan niya, pinagtatanggol pa nga niya eh. Pinagtatanggol niya pa dito yung Vice President natin, di ba? Kaya naniniwala ako na wala siyang kinalaman dito. At ang mga nananawagan lang sa na magbitaw ito si Vice President ay malamang itong itong gusto pumalit sa kanya, di ba? At tumutunog nga dyan, matunog na pangalan dyan itong si Leni Robredo, di ba? Kaya tingnan natin, tingnan natin kung tingnan natin kung yung ginawang rally dyan sa Liwasang Bonifacio dyan sa Maynila, yung ginawang prayer rally ng mga D D S o K O J C, yung ganong karami, yung panghuli ha, yung panghuli na dinaluhan ng mga dinaluhan ni Pangulong Duterte, uh, Robin Padilla, Bongbong, ay si Bong Go, uh, Bato de la Rosa, parang nandun din yata si Tolentino. Yun, uh, tingnan natin kung yung ganong karaming tao, kung masuklian yun, halimbawa masapawan, malagpasan. Di ba? Malagpasan. Ibig sabihin, hmm, baka, baka mapatalisik nga ito si Vice President Sara Duterte sa kanyang pwesto. Hindi naman sa pagka-Vice Presidente, baka doon lang sa DepEd. Kung malagpasan niya, kung malagpasan nila yung ganong karaming tao. Di ba? Baka, hula ko lang, hula ko lang yan ha. Hindi tayo sigurado pero sa nakikita ko, once na ma malagpasan nila, halimbawa, yung ginawang rally dyan sa Liwasang Bonifacio ng mga Duterte. Kapag nalagpasan nila yung ganong karaming tao, maniniwala ako na talagang talaga naman, ha? Talaga naman na baka, baka mapatalsik nga itong si Vice President. Dahil siyempre, ang iniisip ng presidente natin ngayon na si Bongbong Marcos, eh, taong bayan. Kasi yun ang nagluklok sa kanya, di ba? Taong bayan. Ngayon, kung hindi niya yung pakikinggan, yung taong bayan na ganun karami, oh, siya naman yung babatikusin yan. Ganun karami yung sumisigaw ng V P resign. Tina-, tingnan ko lang kung di ka maano dyan, maalarma, di ba? Tingnan ko lang kung di ka matakot dyan. Kung tapos ganun karami yung ano, tapos ngayon mag-i-election. Tingnan, ay nako. Sabi ko sa inyo, itong mga tatakbo sa twenty twenty-five, magdadalawang isip na yan para kalabanin ng mga loyalist Duterte, ay loyalist B B M. Di ba? Nasisiguro natin yan. Siyempre, manghihinayang sila dyan sa ganung karaming botante na pag na hindi boboto sa kanila. Lalong-lalo na itong si Senador Bato na talagang binabakbakan talaga sa social media, ah, dahil sa kanyang ginagawang hearing dyan sa Senado. Di ba? Kaya abangan natin sa May seventeen rally, ah, Liwasang Bonifacio rally para sa V P resign. Ah, kung ang kung ang Maisog prayer rally ay gagawin ngayong May seven dyan sa Dumaguete, ito May seventeen. Mga taga Maynila, ah, tingnan natin kung gaano kayo karami. Ah, tingnan natin kung dapat ba kayo katakutan ng mga tatakbo ngayon politiko ngayon twenty twenty-five. <laughs> Tingnan na lang natin kung saan sila pupuluti. Tingnan natin kung ma, ma, magdadalawang isip na ba na siyempre alam naman natin na huwag na tayong magmaang-mangan. Alam natin na kung gaano karami ang mga tao, Doon natin yan. Doon dapat tayo kakampi. Ha? Kung gaano karami ang mga tao, doon tayo kakampi. Kasi nga, uh, kaya nga tayo may eleksyon eh. Kasi ang niluluklok natin dyan, paramihan ng boto, di ba? Eh kung paramihan ng boto, siya ang mananalo, ibig sabihin, pra, uh, priority natin yung mga mamamayan. Diba? Yung mga ganong karaming mamamayan. Yan dapat ang natin, yan dapat ang isipin natin mga politiko, hindi yung mga sarili lang natin. Okay? Abangan natin.